Mga dapat isaalang-alang kapag magbubukas ka ng small business para masiguradong maayos ang simula at tumagal ang negosyo mo. Number 1, business idea or konsepto. Ano ang produkto o serbisyong ibebenta mo? May demand ba ito sa lugar mo o sa target market mo? Number 2, target market. Sino ang mga posibleng customers mo? Anong mga edad nila, interest nila, at syempre, lalo na yung lokasyon. Aralin mo mabuti ang lokasyon na pagtatayuan mo ng iyong negosyo. Anong problema nila ang masusolusyonan ng produkto mo o ng serbisyo mo? Number 3, puhunan or kapital. Magkano ang kailangan mong pera para magsimula? Saan ito manggagaling? Sa ipon mo ba? Sa utang? O sa investors? Number 4, business plan. Plano sa operasyon, sa marketing, puhunan at tubo. Gawing simple pero malinaw ang direksyon ng iyong negosyo. Number 5, lokasyon or online presence. Maganda bang lugar ang napili mo? Matao? Abot ng target market? Kung online naman, dapat meron kang website or mga social accounts like FB page, YouTube, TikTok, or Instagram. Doon ka magmamarket ng iyong business. Number 6, permits or legal requirements. Siyempre, number 1, meron po tayong barangay permit. Number 2, mayor's permit. Number 3, BIR permit or COR. Number 4, DTI or SEC kung malaking company ang bubuksan mo. Kapag sole proprietor ka naman, pwede na po yung DTI. Number 7, suppliers at inventory. Saan ka kukuha ng produkto mo or materyales mo? Magkano ang presyo ng bultuhan? Siyempre, pag bultuhan na, mas makakamura po tayo, di ba? Kasi parang wholesale na yung kanyang presyo. Number 8, presyo at kita. Magkano ang presyo mo? May sapat ka bang tubo matapos ang gastos? Or magkano yung net income na tinatawag? Number 9, marketing or promotion. Paano mo ipapakilala ang negosyo mo? Siyempre po, gagamit pa rin tayo example ng mga social media accounts like Facebook, TikTok, Instagram, or YouTube. Number 10, customer service. Mabait at maasikaso ka ba sa customers mo? Magsukli ka ng tama, laging on time, at marunong humarap sa reklamo. So yun lang. Thank you for watching. Bye!